Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama Sigrid Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 10 hanggang May 16 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides sa ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys now what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, so this is something the Queen of Cups, emotional healing. So magiging kalmado na ang iyong pakiramdam, no? Kumbaga, kailangan mo muna pag-isipan yung bawat decision or actions mo para nang sa ganun hindi ka nangangamba, no? Let's see what is additional messages. So there's a Ten of Cups with a happiness. So magiging kalmado na rin ang pakiramdam mo dahil magiging masaya at magiging maligaya ng kalalabasan nito. No? Magkakaroon ka na ng ultimate happiness dito. And there's a need of course something moving forward, makaka-move on ka na at makakalaya at makakawala ka na from this toxic and negative situation. So let's see what is additional messages. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka, no? Sa ginagawa mo, being dedicated at the same time, na magko-concentrate ka. Huwag ka magpapalinlang, huwag ka magpapagulo, no? Sa mga tao na yan. And because there's something that not once, no? Slowly but surely, no? Kumbaga maging mahinahon ka, pag-isipan mo mabuti yung bawat actions mo, yung gagawin mong plano, gagawin mong bagay, no? Kung ano man yung mga bagay na yan, kailangan pag-iisipan mo. And there's a Devil card. Now, there's something, guys, with something toxic or black magic involved na maaaring related sa'yo dito. Pero kailangan pa natin i-clarify yan nang sa ganon, malaman natin anong hidden agenda nito. What is the Queen of Cups? The Queen of Cups represent with the Ace of Swords. There's a breakthrough and mental clarity. No, hindi ka lang sa emosyon magkakaroon ng mas maliwanag na pakiramdam. Magkakaroon ka ng mas maliwanag na kaisipan dito. No, dahil sa mga pangyayari. No? What is the Ten of Cups? The Ten of Cups represent With the Ten of Swords, no? Some of you guys, no, mayroon talaga sumasabotahe, no? Talaga may nagbi-betray dito. No, marami mga traidor na maaaring parte din ng family mo, no? May mga talagang sumasabotahe sa iyo. And there's an Emperor. No, maging mature ka and being grounded sa mga decision or actions mo. What is the Eight of Pentacles? Represent with the Magician, so something manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na mamamanifest. May mga bagay na unti-unti mo na matutupad, no? Basta magpatuloy ka lang sa ginagawa mo. What is the Knight of Wands? Represent with that everything is fine. So talagang sa dami mong pinagdaanan, no, talagang laban na laban ka, lumalaban ka, no, kahit pautay-utay, no, talagang pinaninindigan mo, talagang pinapangatawanan mo kung ano man yung mga bagay na gusto mo. What is the Devil card? Bakit may Devil card dito? There's a Ten of Wands. Meron talaga nagbibigay pabigat sa'yo. Na meron talaga nagbibigay ng pasakit at pasanin sa buhay mo. No, even your family. What is the Queen of Cups? Because the Ace of Swords. There is an Hermit card. No, ibig sabihin nito, it's all about spiritual. No? May mga bagay na nagliliwanag sa'yo dito about sa spirituality na may mga bagay na nangyayari dito na hindi mo pa lubos na nauunawaan. What is the Ten of Cups? Because the Ten of Swords. Represent with the Temperance. No? There's a perfect timing. At the same time, guys, ha, kumbaga, kailangan mong kumalma. Pag-isipan mo mabuti yung bawat action and decisions mo. At the same time, pinapaalalahanan ka dito na pakiramdaman mo, no? Yung mga nasa paligid mo. What is the Eight of Cups? Because the Emperor. Represent with the Ace of Wands. So there's something in new project, new plans, there's something in new beginning. What is the Eight of Pentacles? Because the Magician. Represent with the Two of Wands. No choices. Pili mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. No, especially yung mga plano mo talaga or talagang pangarap mo. No, pili mo lang. There's something multiple option or choices pero kailangan timbangin mo. What is the Knight of Wands? Because the everything is fine. There's a Queen of Wands. Confident. No, kailangan malakas ang loob mo, maging matapang ka. No? Kumbaga, unti-unti mong lakasan ang loob mo na humarap, no, sa mga bagay na kinakatakutan mo. What is the Devil? Because the Ten of Wands. What is the Devil and the Ten of Wands? Represent with the Sun card. Maliliwanagan ka rin. Na magliliwanag din dito kung sino man tong nagbigay ng pabigat at nagbigay ng pasakit sa'yo. Diba? Kumbaga, huwag ka mag-alala. No? Magliliwanag yan mula sa kadiliman. No? Talagang liliwanagin at lilinawin lahat yan. Masisilaw sila sa ganda at katangi-tangi mong kakayanan. No? What is additional messages tayo pagdating sa outcome?
Pagdating sa outcome mo, guys, there is something the Eight of Wands. No, magkakaroon ka ng fast communication and fast movement. Bibilis ang takbo ng sitwasyon. There is something, ang phone call messages kang matatanggap. And there's a trouble, guys. Makakapag-trouble ka talaga. And there's a Queen of Swords. No, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid. No, malayo pa lang dapat nakikita mo na yung posibilidad. No, yung magkakaroon ka na ng action and decisions. Let's see what is additional messages. And because there's something the High Priestess for something hidden agenda or hidden enemies. Marami ka pang misteryo sa likod nito na hindi mo pa lubos na nalalaman. May mga unexpected moment din na nangyayari sa buhay mo. And there's a Wheel of Fortune. Huwag kang mag-alala. There's a turning back. No, siswertihin ka din. Hindi lahat ng bagay nandiyan sa situation mo na yan. Iikot ang kapalaran, maaaring pumabor sa'yo. At there's a star card. A wish coming true. At matutupad yung mga pangarap mo. At magkakaroon dito ng kagalingan at pag-asa. No? And there's a Two of Cups. Magkakaroon din dito ng partnership, unconditional love. No, ano naman yung mga bagay kagustuhan mo, even your family, maaaring matutupad mo. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa finances and career, sa love life, at the same time sa kalusugan mo. So ito na yun, guys, tuklasin na natin yan. Let's watch this. Alamin na natin to, guys, no? About naman sa finances and career, there is a strength and with confidence. So, lakas loob mo, palaban ka, no? Kumbaga, inaalis mo na yung takot at pangamba mo dito. Kung may kumpiyansa ka na, talaga magtatagumpay kayo, no? No, kumbaga, malakas ang atake mo dito eh. Na aalisin mo na yung takot at pangamba mo. And there's a Death card. No, you are being Scorpio. So this is something, the Death card, rising from the ashes. No? Pagkatapos mong durugin, pagkatapos mong, kumbaga, pabagsakin ng mga tao sa paligid mo, kumbaga ito na, mamamayagpag ka na, diba? Muling pagbangon. Ganon ang atake mo dito. And there's a Two of Swords. There's a decision that you need to make. So, kailangan mo magdesisyon dito, no? Kailangan mo magdesisyon doon, no? Na gawin mo yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. And there's the World card. No, magkakaroon ka ng trouble, success, accomplishment, and there's a lot of trouble. What is additional messages? And there's the King of Wands. No, there's something a look at the bigger picture. Unti-unti mo nang masisilayan lahat ng mga posibilidad na magaganap sa buhay mo. No, makikita mo na ang pagbabago, makikita mo na ang kakaibang pangyayari or mangyayari. No, magkakaroon ka na ng instinct, visions, and this something has been a Knight of Swords. No, bibilis ang takbo ng sitwasyon at maaaring sa isang iglap lang baguhin ito ang kapalaran mo. So let's see what is additional messages about sa love life.
Sa pag-ibig, there's an Ace of Pentacles. Meron talagang, kumbaga, related about sa finances and career. No? Ang love life mo, kumbaga, meron ka talagang konektado about sa pagkakaperahan. There's a Six of Swords with the transition. Makakalaya at makakalipat na kayo ng bahay. Makakaalis na kayo dyan sa mundong ginagalawan mo, sa toxic environment and toxic people. And this something, guys, with the Two of Pentacles. Magiging balanse na kayo. No? Kumbaga, hindi na kayo mapeperwisyo ng mga taong inggitera, ambisyosa, pakialamera, where this is Four of Pentacles. Poprotection at papangalagaan mo na ang iyong relationship, ang iyong finances. There's a Five of Cups, no? May mga bagay dito na maaaring magsisi sila sa ano man yung mga bagay na nagawa nila sa'yo. No, there's a Nine of Pentacles, magiging secure ka rin. No, dahil din siguro hindi ka na nagtiwala sa kanila. No, dahil there's a something a toxic friends din at the same time. No, yung tipong nakita nila na gumaganda na yung buhay nyo, no? Tapos yung mga taong pinipilit kayo sirain pero hindi naman kayo nasira, no? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan mo. Pagdating sa kalusugan mo, there's a tower moment for major changes. Magbabago na ang iyong kalusugan. There's an Empress card for rebirth, no? Maaaring magiging maganda na ang kalusugan mo dito. Ibabalik na ulit yung sigla ng pagkatao mo or either some of you magbubuntis, no? Magiging maganda na ang iyong hormones, no? So there's a Seven of Cups. There is a lot of opportunities and choices. And there's a Chariot with an action and movement na magkakaroon ng changes and development pagdating sa kalusugan mo. There's a Page of Sword. No, ibig sabihin dito, marami ka pang bagay na dapat matutunan pagdating sa health mo. Ibig sabihin dito, may kailangan kang iwasan, may kailangan kang kakainin. And this is something the Seven Wands para maproteksyonan yung katawan lupa mo. 'Di ba? Kailangan mo ng mga herbal, mga fruit and vegetables na makakatulong for your health issues. So guys, let's see now what is the magical fairy messages and advices, and of course, a pick a card, yes or no. No, mag-isip ka na ng question mo, guys. Then of course, isa sa magiging sagot mo ay nasa number 1, 2, and 3. Pumili ka ng isa. Isa lamang po ang magiging sagot dyan. No, hindi pwedeng marami. Huwag po kayong sugapa. Charis. And of course, guys, comment down below, guys, no, kung anong number ang napili mo. So, let's watch this. Magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages, and there's a winter. The answer to your prayers and affirmations are fully realized in the winter months. No, maaaring lahat ng mga bagay posibilidad, no, magiging maganda ang outcome nito. Mapagtatanto mo na masasagot na ang iyong mga kahilingan. And I told you, there's a new home. Magkakaroon ka ng bagong bahay, di ba? Moving in is a step into right direction for you.
And there's a new career. May bago ka ng bahay, may bago ka pang career. Diba? Pasabog ka dito. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card represent what? What is the Yin and Yang Oracle card? Represent with an action and beginning. No, magsisimula na. No, ang panibagong simula. Ganon. No, there's a message and dream. No, dating panaginip at dating gusto mo lang mangyari ngayon, natutupad na ang pangarap mo. And of course, there's something, guys, with a storm and unexpected. No, may mga unos na nangyari sa buhay mo, but definitely, may magandang idudulot ito. Ibig sabihin, there's a beautiful disaster. No, may mga bagay pagsisisi lang talaga na it's normal, na kailangan mong tanggapin. Or some of you guys, cross watcher out there na maaaring nagsisisi ka sa ano man yung mga bagay na nagawa mo or nagawa ng person mo. So let's see what is additional messages with our synchronicities. With the resilience. So, kailangan magpatuloy ka sa ginagawa mo. Hindi pwedeng pabago-bago. And this something held, no? May mga bagay na panghahawakan mo na. May mga bagay na hawak-hawak mo na. Ibig sabihin, nangyayari na. And there's an attractions that you are being attracted. No, malakas ang atake mo, malakas ang karisma mo, may swerte kang taglay. And there's a trust. No, magtiwala ka with the perfect timing at magtiwala ka sa ating gabay at ating Panginoon. What is the romance for a Mystic Love Oracle deck represent what? And there's a sex good time, no? There's a good time with the sex. Ibig sabihin nito, ganadong-ganado ka with the sex. And this is something, guys, with a relationship reconnected. So, ibig sabihin nito, no, talaga magkakaroon ng connected, no? Or connecting about sa inyo sa relationship. Maaari magkakaroon na ulit kayo ng conversation ng person mo if ever na nasa long distance relationship kayo, or either nagkaroon kayo ng separation, maaaring magkaroon ng reconcile dito, no, maaaring na mismo ang isa't isa with the sex, no? And this is something that change with the transition. At may mga bagay na unti-unti rin mababago dito. What is additional messages with an angel's number? With an angel's number represent what? 1441 with the unique skills. Now, it's time of intense self-development. Focus on your mind, on your craft. You're already what, or you are already have what it takes to succeed, but practice make you a master. It also serves to find your true purpose.
Leveling up in your career and business is of priority right now. So, ibig sabihin, priority mo ngayon ang business and of course, negosyo mo. No, yung pag-ibig na lang to be follow na lang yan. No, talagang there's something missions and visions, no? Na maaaring talaga magtagumpay ka at maging maganda talaga yung ikot ng kapalaran sa'yo. Ngayon, parang binubuo mo na yung sarili mo muna sa ngayon. No, nagkakaroon ka ng self-development. No? So, let's see what is additional messages with an angel spirit for Money Move Oracle deck. Represent with an investment. Some of you talaga magkakaroon talaga ng investment dito. Investment made will have positive result that will bring prosperity. No, dadaling ka dito sa mas malusog at masaganang pamumuhay. So mag-invest ka ron ng wise at matalinong pamamaraan. And what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent, guys, with the red, red lipstick stains. No, parang may bakas at meron ditong pamagat. No, parang meron ditong parang naiwang bakas sa lahat na nangyari sa sa nakaraan. So parang ang red lipstick is something, a powerful color na sinasabi dito na kailangan ano man yung mga bagay na nangyari sa iyo, matuto kang lumaban at matuto kang ipaglaban kung ano man yung mga bagay na nararapat. And what is the path of the light? Represent what? The path of the light represent with sparkle, no? Sinasabi dito, I am transform fear into strength and release doubt from my mind. With faith in the goodness of the universe, I embrace and love myself as a soul, discovering the light that shines with me. Every challenge becomes an opportunity to step into my power and radiates the brilliance of my true self. Diba? Kumbaga talagang kikinang, no? Kumbaga ilalabas talaga yung tunay na ikaw. No? Ilalabas dito yung tunay na sigla, tunay na katalinuhang taglay mo. May kakayanan at kaalaman ka magbibigay sa iyo ng pagbabago sa sarili mo at unti-unti mo tong matututunan para ma-develop at magkaroon ng big transformation sa sarili mo. So let's see what is the shadow work represent what? What is the shadow work represent what? Represent with the shadow dance. Now, fluidity, movement, and open. When you move shadow, you discover your rhythm. No, katulad ng shadow daw, no, sa bawat kilos at galaw mo, makikita mo ang bakas ng iyong sarili. No, kaya kailangan lagi mo pakakatandaan, ano man yung mga bagay na gagawin mo, ay magre-reflect sa'yo yon. So, kailangan mag-ingat ka. What is additional messages with the clarifying for love situation?
For clarifying for love situation, represent what? Represent, guys, with that taming anger, no? Don't roar in argue, respect can heal wounds, no? Kapag galit ka, huwag kang magbibitaw ng kahit anong salita, no? Huwag kang magagalit. Instead, itahimik mo yung bunganga mo, no? Tantanan mo at kumbaga ang respeto at disiplina at magandang behavior ay magdadala sa iyo sa magandang relasyon. So let's see what is the clarifying for love, for life situation. What is additional messages with the clarifying for life situation? Let's see. Okay, so this is something desert of isolation. Ooh. Traverse and desolate space, solitude and uncover reflections and resilient survival. No, ibig sabihin dito, kumbaga, hindi ka nangangamba. No, nagpapatuloy ka sa ginagawa mo at hindi ka takot mapunta sa isang kalugmukan. No? Alam mo sa sarili mo na kaya mong bumangon at kaya mo talagang makawala at kaya mong mapalaya ang sarili mo mula sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No, parang kumbaga inaalis mo na, no, yung mga bagay dito na hindi makakatulong sa iyo, no? Inaalis mo na yung mga bagay na makakasira ng eksena mo. No, nagpapatuloy ka sa ginagawa mo para makaalis at makalaya sa kung ano man yung kinasasadlakan mong sitwasyon. No? Kaya mong palayain yung sarili mo mula sa sitwasyon na yan. So guys, let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. So pick a card yes or no, guys, no? Eto na, umpisa na natin, guys. Wala na tayong paligoy-ligoy pa with a yes or no pick a card. So, unahin na natin. Let's start with the number 1. Then, because don't forget, comment down below kung ano number yung napili nyo para nang sa ganon, malaman ko kung umabot ba kayo sa reading na ito. So, let's see. Let's start with the number 1. And there's something a no. Hidden danger is stillness, proceed with a caution. So, kailangan mong makinig sa babala. No, makinig sa alarming. No, makinig ka sa bagay na alam mong makakasira sa iyo. Iwasan mo na, no? Meron diyang hindi magandang posibleng maganap kaya kailangan mo makinig sa gabay mo na wag mong ituloy kung ano man yung binabalak mo. No, number 2, There is something I know again. Stormy relationship, trouble strike uproar. Ibig sabihin nito, guys, no? Kumbaga, yun yung sinasabi na kapag nandun kayo sa sitwasyon ng nagtatalo, ganito, ganyan, mas magandang manahimik ka. Huwag kang sumabay sa eksena, huwag mong sabayan ng galit at matitinding emosyon at matitinding mga salitang bibigkasin mo. Magtantan, no? Zip your mouth. So let's see what is additional messages with the number 3. There's something a yes. Beauty and growth surround you. Cherish it. No, may magandang ibubunga ito. Mas maganda ang idudulot nito sa buhay mo, sa paligid mo, at namnamin mo ang magandang kapalaran na nakatakda para sa iyo. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 10 hanggang May 16 for the sign of Scorpio. This is a special gabay. Sorry guys. This is a special gabay for the month of May 10 hanggang May 16 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading na hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush.